May pagod na kahit anong pahinga ay hindi sapat. Hindi ito nasa mga muscles, hindi rin ito nasa mga buto. Nasa kaluluwa ito. Yung bahagi ng sarili mong walang makakahawak, pero kayang ubusin ng lahat. At para sa mga introvert, dahan-dahan itong nasusunog ng tahimik hanggang sa tuluyang maabo. Kadalasan hindi ito napapansin ng iba. Nakangiti pa rin sila sa mga litrato. Sinasabing, ayos lang ako. Patuloy na nagpapakita. Pero sa loob, may isang mahalagang bagay nang nawala. Yung liwanag na dati kumikislap sa kanilang mga mata, ngayon nalunod na sa usok. Ang pagbagsak ng isang introvert ay hindi maingay. Ito ay unti-unting pagguho sa katahimikan. Nagbigay sila ng sobra nang hindi nila namamalayan. Oras, lakas, emosyonal na puwang, nakinig sila sa mga sugat ng iba. Ginawang tahanan ang kaguluhang hindi naman sa kanila. Nakikipag-usap kahit nakakaubos. Tiniis ang ingay na sumisira sa kanilang katahimikan. Nagpakita sa mga kwarto na hindi karapat-dapat sa kanilang presensya. Hindi dahil gusto nila, ngunit dahil inakala nilang kailangan ito. At habang ang iba ay sumisimsim sa lahat ng maingay at mababaw, sila ay patuloy na nasusunog ng tahimik, nagsusunog ng isip, empatiya at panloob na lakas para lang magmukhang normal sa mundo na hindi man lang nagtatanong kung ano ang kapalit. Hanggang sa isang araw, hindi na nila kaya. Nagsimulang mag-shutdown ang kanilang katawan. Nawala na ng motivation, naglaho na ang gana sa pagkain. Parang robot na lang kung tumawa. Kahit ang kanilang creativity, ang dating ligtas na silungan ay nanlamig. At ang pinaka nakakatakot, wala silang naramdaman. Wala man lang panic, wala lang. Kasi kapag nauupos ang kaluluwa ng isang introvert, hindi ito parang dramatic na pagsabog. Isa itong tahimik na pag-fade. Parang kandilang humihinga ng huling beses. Walang ingay. Sasabihin ng iba, nagbago sila. Lumamig, lumayo. Pero narito ang katotohanang ayaw harapin ng karamihan. Hindi sila nanlamig. Nag-conserve lang sila ng natitirang piraso ng kanilang sarili. Ang nasaksihan mo ay hindi kabastusan. Ito ay survival. Pagod na silang umarte. Pagod nang i-absorb ang mundo. Pagod na sa bigat ng pagiging matatag sa katahimikan. Gumagana pa rin ang isip nila, pero mabagal na, parang pulot. Naroon ang katawan nila pero dahil na lang sa obligasyon. Ang kaluluwa, nakaupo sa isang sulok, mahinang bumubulong. Tama na please. Tama na ang mga peke at mababaw na usapan. Tama na ang crowded at maingay na mga lugar na parang battlefield. Tama na ang pagpapanggap na okay lang para lang komportableng manatili ang iba. Hindi nila kinamumuhian ng mga tao. Ang ayaw nila ay ang maubos para sa iba.
Dahil kung ikaw ay isang introvert na malalim mag-isip, malalim magmahal at malalim magbigay, palagi kang nasa panganib na ibigay ang sobra, na isakripisyo ang sarili, sunugin ang sarili para lang maliwanagan ang daan ng mga taong hindi man lang nagpapasalamat. At kapag tuluyan ka ng napagod, mahirap nang bumangon muli. Hindi ito tungkol sa lakas ng loob. Ito ay tungkol sa muling pagbuo ng kaluluwa mula sa mga abo. Minsan tumitigil silang mag-respond, hindi dahil mayabang sila, ngunit dahil bawat salita ay may kabayaran. Minsan kinakansela nila ang plano, hindi dahil pabaya sila, ngunit dahil nasa red alert na ang kanilang sistema. At minsan nawawala sila ng matagal, hindi dahil cold sila, ngunit dahil ang katahimikan ang tanging paraan para manatiling buhay. Ito ang pagod ng kaluluwa. Yung tipong walang bakasyon ang kayang magpagaling at binabago nito ang isang tao. Nagiging mas tahimik sila, pero hindi dahil sa kapayapaan, kundi dahil sa pagkadurog. Parang isang taong dating naniwala sa mundo, pero ngayon nakatingin na lang mula sa likod ng isang makapal na salamin. Mas kaunti ang tiwala, mas kaunti ang expectation, pero strangely, nagsisimulang makakita ng mas malaking larawan. Dahil kapag ang kaluluwa ng isang introvert ay napagod, hindi lang ito nagsasara, nagbabago ito ng wiring. Hindi na sila naghahabol ng mga papuri. Hindi na sila nagtitiis sa mga maling tao. Hindi na sila nahihiyang aminin na kailangan nila ng pag-iisa na parang hangin. At doon, nagsisimula ang tunay na paggaling. Hindi sa ingay, hindi sa dami ng mga tao, kundi sa katahimikang malalim. Yung tipo ng katahimikan na nire-reflect pabalik sa kanila ang tunay nilang sarili. Bumabangon sila ng dahan-dahan. Hindi na apoy ngayon, ngunit may isang malamig na liwanag na. Liwanag na hindi nasusunog para sa iba, ngunit nagliliwanag para sa sarili nila. Dahil alam na nila ang kapalit ng masyadong pagsusunog ng kanilang sarili para magliwanag. Ngayon, pinoprotektahan na nila ang sarili nilang apoy.